Ang South China Sea ay naging sentro ng mga alitan at tensyon sa mga nakaraang taon at ang bansang China ang pangunahing sangkot dito.
Tensions flaring once again in the South China Sea.
The Philippines has accused China of dangerous behavior in the
姿势 挑衅，停止采。
Concluded ASEAN Summit in Jakarta. Now, Philippines President
administered by.
Sa bawat balita at talakayan tungkol dito, makikita natin ang pagiging agresibo ng China sa ilang mga bansa sa Asya, partikular na ang Pilipinas. At malinaw na kahit anong mangyari, hinding-hindi isusuko ng China ang mga pag-angkin nito. Ngayon, ang tanong ay, ano bang mayroon sa South China Sea? At tila gigil na gigil ang China na makuha ang teritoryong ito at handa silang makipagdigmaan para rito. Bago po natin sagutin ang tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po! Mahigit sa two hundred fifty islands, atolls, cays, shoals, reefs at seamounts ang nakakalat sa buong South China Sea. At bawat isa sa mga ito ay pag-aari ng iba't ibang bansa na nakapaligid sa dagat na ito. At ang China ang nagmamay-ari ng halos ninety percent nito. Pero ang problema, hindi lang ninety percent ang gusto ng China, kundi gusto nilang angkinin ang one hundred percent ng South China Sea. Pero bakit? May karapatan ba sila para gawin ito? Sa mga nagdaang taon, ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China ay patuloy na tumitindi. Inaangkin ng Pilipinas ang hilagang silangang bahagi ng Spratly Islands bilang Kalayaan Island Group, bilang karagdagan sa Scarborough Shoal na tinatawag nitong Bajo de Masinloc. Ang mga pag-angkin ito ng Pilipinas ay batay sa historical at legal claim. Unahin natin ang historical claim ng Pilipinas. Batay sa kasaysayan, ang pamahalaan ng Pilipinas ay nagpasimula ng eksplorasyon sa South China Sea noong nineteen fifty-six, kung saan natagpuan nila ang mga naturang isla na noon ay tinawag nilang Free Territory of Freedom Land. Nangangahulugan ito na ang mga Pilipino ang unang nakadiskubre at umangkin sa ilang mga isla sa Spratly, na kalaunan ay tinawag nilang Kalayaan Island Group. Ngayon, dumako naman tayo sa legal claim ng Pilipinas. Ayon sa UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea, ang mga islang iyon na pinag-aagawan ng Pilipinas at China ay nasa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone o E E Z.
Sa ilalim ng mga probisyon ng UNCLOS, ang E E Z ay maaaring ideklara ng hanggang two hundred nautical miles mula sa baseline. At ang parehong grupo ng mga isla na ating nabanggit kanina ay four hundred nautical miles na mas malapit sa Pilipinas kumpara sa China. Ibig sabihin, ayon sa batas, may higit na karapatan ang Pilipinas sa pag-angkin sa mga islang ito na nasa loob mismo ng West Philippine Sea, ang opisyal na katawagan sa bahagi ng South China Sea na sakop ng soberanya at karapatan ng Pilipinas. Samantala, ang China ay may sariling pananaw ukol sa mga isla ng Spratly at Paracel. Ibinabatay ng bansa ang kanilang mga pag-angkin sa naturang mga isla sa kanilang mga historical naval expedition mula pa noong fifteenth century. Noong nineteen forty-seven, ang Kuomintang, ang partidong may kontrol sa China noon, ay gumuhit ng mga linya sa paligid ng mga nabanggit na isla na tinawag nilang The Nine-Dash Line. Pero teka, ano nga ba ang Nine-Dash Line? Para mas madali mong maintindihan, ito ay ang siyam na linya na makikita mo sa mapa ng China na nakapalibot sa halos buong South China Sea. At batay sa pag-angkin ng China, anumang isla na nasa loob ng kanilang nine-dash line ay pag-aari nila. Pero ang problema, ang nine-dash line ng China ay labag sa UNCLOS E E Z rules. At kung titingnan natin ang mapa, ang nine-dash line na iyon ay nag-overlap o pumapasok na sa exclusive economic zone ng ibang bansa. Tulad sa kaso ng Pilipinas, ang mga isla na nasa loob ng ating E E Z ay nakapaloob din sa nine-dash line ng China. At narito ang shocking part. Mula pa noong nineteen ninety-six, miyembro na ng UNCLOS ang China. Meaning, formal nilang tinanggap at pinirmahan ang mga patakaran ng kumbensyon, kabilang na ang mga batas tungkol sa E E Z. Sa madaling salita, alam nila kung paano gumagana ang E E Z. Ngunit, bakit tila hindi nila ito sinusunod? Bakit pilit nilang inaangkin ang mga nabanggit na isla? Well, muli tayong ibabalik nito sa tinatawag nilang nine-dash line. Sa pananaw ng China, sila ang tunay na nagmamay-ari ng lahat ng mga isla sa South China Sea dahil ang dagat na ito ay ginagamit nila bilang ruta sa kalakalan ng mahigit na sa two thousand years. Ngunit ang problema, hindi lang China ang gumagamit ng dagat na ito sa loob ng ganito katagal na panahon. Ang mga bansa tulad ng Malaysia, Brunei, Vietnam, Pilipinas, Indonesia at Taiwan ay matagal na ring naglalayag at nakikipagkalakalan sa dagat na ito.
Ngunit, hindi tulad ng China, hindi kailanman sinubukan ng mga bansang ito na gumuhit ng imaginary lines tulad ng nine-dash lines sa kanilang mga mapa. Ngayon, balik tayo sa pangunahing tanong ng video na ito. Ano bang mayroon sa South China Sea at tila gigil na gigil ang China na makuha ang teritoryong ito? Well, ang maikling sagot ay kontrol. Mahalaga ang papel na ginagampanan ng South China Sea sa pandaigdigang kalakalan. Ang dagat na ito ay isang mahalagang shipping route na nag-uugnay sa Pacific Ocean sa ilang pangunahing daungan sa Silangang Asya, kabilang ang Hong Kong, Shanghai, Singapore at iba pa. Pinapadali nito ang paggalaw ng mga kalakal sa pagitan ng Europe, Middle East at Southeast Asia. Sa katunayan, humigit kumulang one-third ng global maritime trade, kabilang ang langis at iba pang mga resources ay dumaraan sa rehiyong ito. Bukod sa pagkakaroon ng access sa global trade, ang South China Sea ay pinaniniwalaang may masaganang reserba ng langis at gas. At syempre, ang sino mang makakakuha ng mga resources na ito ay magkakaroon ng malaking advantage para sa kanilang sariling ekonomiya, lalo na sa kanilang energy markets at global energy security. At alam mo ba na ten percent ng pandaigdigang supply ng isda ay nanggagaling sa South China Sea? Kaya naman ang pag-angkin rito bilang sarili mong teritoryo ay magbibigay rin sa iyo ng masaganang supply ng pagkain. Kaya isipin mo, kung ganap na makontrol ng China ang dagat na ito, lalo silang yayaman at magiging makapangyarihan. Bukod pa rito, gusto rin ng China na magkaroon ng malakas na naval force sa dalawang karagatan, sa Indian Ocean at Pacific Ocean. At para magawa yon, kailangan nilang magkaroon ng ganap na kontrol sa South China Sea. Ang kontrol sa dagat na ito ay magpapahintulot sa isang bansa na makapagpakita ng kapangyarihan at impluwensya sa rehiyon. Ang South China Sea ay may access sa Pacific Ocean at Indian Ocean. Isipin mo, kung magagawa ng China na makapaglagay ng mga military bases sa bawat isla sa rutang ito, magkakaroon sila ng kakilakilabot na naval force at lahat ng mga bansa na gustong magkaroon ng magandang ugnayan sa global economic trade ay magiging kakampi nila. Well, syempre, kung gusto nilang makapag-export ng mga produkto sa iba't ibang panig ng mundo, kailangan nilang kaibiganin ang sinumang may kontrol sa South China Sea. At yan ang dahilan kung bakit nais ng China na angkinin at kontrolin ang dagat na ito, para magkaroon sila ng malaking advantage, hindi lang sa ekonomiya, kundi maging sa militar.
Dahil sa dami ng benepisyo na maaaring ibigay ng South China Sea, hindi na nakapagtataka kung bakit matindi ang pagnanais ng China na angkinin ang dagat na ito. Malinaw na wala talagang planong huminto ang China sa kanilang layunin. Ngunit sana, alang-alang sa kapayapaan ng mundo, bigyan sana nila ng pagkakataon ang ibang mga bansa na igiit ang kanilang mga karapatan sa ilang bahagi ng dagat na ito. Sapagkat maniwala ka sa akin, katropa, ang hindi nalulutas na alitan sa teritoryo na tulad nito ay magtatapos lamang sa isang bagay, at ito ay sa digmaan. At maraming beses na itong napatunayan ng kasaysayan. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, ano ang pinakamabuting gawin ng Pilipinas para maipagtanggol ang teritoryo nito? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.